Tuloy na nga pumasok si Quiboloy sa kanyang munting tahanan, sa kanyang selda. Pag-usapan natin yung issue na to tungkol dito kay Quiboloy, kamatik. Hindi natin masasabi kung talaga ba siyang pastor o talaga ba siyang sugo ng Diyos. Marami mga taong gahangad na, diba? Nakakalungkot lang dahil mismo Diyos pa yung ginagamit niya para makapanira ng hindi maganda, diba? Nakulong na ngayon si Quiboloy, kamatik. Ayon sa DILG, talagang sumuko si Quiboloy. Kusa siya nag-volunteer. Sa ilang linggo na paghahanap kay Quiboloy, kamatik, talaga nga namang nahirapan ang ating mga kapulisan. Ang ating mga kapulisan napakasipag, talaga nga namang nagtiyaga silang hanapin si Quiboloy. Pero sa kasamaang palad, walang nangyari dahil kusang sumurrender si Quiboloy sa kanyang dating ex-president Rodrigo Duterte, posibleng makasuhan dahil sa pagtatago ni Quiboloy. Kasi alam naman natin na ang dalawang to is matalik na magkaibigan, kamatik. Hindi natin maikakaila yun. Pero iimbestigahan pa siya kung talaga bang may kinalaman si dating ex-president Rodrigo Duterte sa pagtatago ni Quiboloy. Ano ba talaga ang tunay na pagkatao ni Quiboloy, kamatik? Ang talagang sugo ng Diyos, walang bahid na dumi, more on talagang salita ng Diyos lang ipinapahayag. Sa aking opinion lang, kamatik, hindi naman po talaga ako professional eh. Para sa akin, ang isang tunay na pastor, more on Bible ang itinuturo niya, wala nang iba. Ang isang pastor, marami sinasabi na hindi naman related sa Bible. Alam niyo na kung ibig sabihin nun, di ba? Hindi ako nakikinig ng mga ganong pastor kasi medyo nakakadismaya yun. Mas mahaba pa yung sermon niya kumpara sa salita ng Diyos. Masasabi natin na si Pastor Apollo Quiboloy isang bulaang propeta, kamatik. Hindi lang sa Pilipinas meron siyang kaso, maging sa ibang bansa meron din. Pero ayon sa presidente, kailangan muna daw munang panagutin dito sa bansa natin si Pastor Apollo Quiboloy bago natin siya ibigay sa ibang bansa. Kailangan munang tapusin yung kaso niya rito sa bansa natin bago natin siya i-deliver sa ibang bansa o sa Amerika. So yung kamatik, no, nakakalungkot lang dahil sa nangyayari sa bansa natin ngayon, pahirap ng pahirap ang buhay. Diyan pa yung mga patayan, Pastor Apollo Quiboloy, Alice Guo. Siyempre, nakikurious lang ako rito. Isa pa to si Alice Guo na ngayon ay nakakulong na siya. Isa pa rin sa pinag-uusapan sa social media, kamatik, si Alice Guo na ngayon ay nakakulong na rin siya kasama ni Pastor Apollo Quiboloy. Hindi mo alam kung nagtanan ba yung dalawa o may relasyon. Ewan. Inausap-usapan, may relasyon, pero katuwaan lang yan, memes kung tawagin. Katuwaan na ng mga Pinoy, alam mo naman. Diba? Ang mga Pinoy, alam mo naman, malikhaing kaisipan talaga nga na magagawa ng paraan para makapagpasaya lang ng mga tao. Pero subalit, sino ba talaga si Alice Guo, kamatik? Wala naman akong alam tungkol sa kanya. Sino ba talaga siya? Ano bang mayroon sa kanya, kamatik? Pwede ko bang malaman sa inyo? I-comment nyo yan dyan sa baba, kamatik. So yun. Hindi ko muna masyadong papahabain ang videos ko, kamatik, dahil ito ay reaction videos lang. Disclaimer lang, kamatik. Itong ginagawa ko is more on Reaction video lang sa mga nangyayari sa bansa natin, sa paligid natin. Kung ano man yung nakikita kong pwede kong gawa ng reaction videos, pwede ginagawa ko. Wala naman akong tinatapakang tao, kumbaga reaction videos lang. Ano ba yung pwede nating sabihin, ano bang pwede nating, ano, nasa atin para naman eh, kung ano yung magiging reaction natin. Itong YouTube channel ko, Kumatik, more on random content. Pwede kayo mag-comment kung ano yung gusto nyong gawa natin ng reaction videos. Mag-comment lang kayo ng hashtag Michael 2. Mag-comment lang kayo sa baba ng hashtag Michael 0.7. Okay. Pero sisikapin natin gawa ng reaction videos yung makakaya ko. Kung napapansin nyo, kumatik, meron tayong gamit na lapel microphones. Medyo unti-unti na natin papagandahin ng mga vlogs natin. Pasensya na rin, kamatik, sa mga nagdaang videos ko ay nakahubad ako. Dala lang talaga ng init na hindi ko talaga kaya habang nagsasalita ako, no? So yun, maraming salamat sa lahat ng mga nanonood at tinatapos ang videos ko mula una hanggang gitna, hanggang katapusan. Sana patuloy niyo akong suportahan para makapagbigay ako ng updates sa inyo tungkol sa nangyayari sa bansa natin, celebrities, politics, o kahit na ano pa yan, etc. Pwede kayong mag-comment sa akin dyan sa baba. I-comment nyo lang hashtag Michael 0.7. Sisikapan natin gawa ng reaction videos yung kamatik. So yun, hanggang dito na lang, kamatik. Masyado na mahaba ang videos ko.